Isang bagsak bata, Isang bagsak! Isang bagsak! O! Oh. Naman! Isang bukakal! Bukakal! O! Naman! Ulit ah uh, hmm. O! Isang bagsak pa! Isang bagsak! O, patis, Pinisikane! Pinisikane yung patis, pinis patis. Si kanini! Si kanin. si kanin. Pinisikane! Uy! Ping! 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 O. Ah! O! Durok may bata! Durok may! Eh! Eh! Isang bagsak! Nga, bagsak. Nga, o, isang bagsak! Isang bagsak! Isang bagsak! Isang bagsak! Oh, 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 nyaman ya? oh, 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 kumaya pang nasi yan kumaya pang nasi mang kanor lawin wingi kan tabis oh oh ya yeah. oh sabo pa sabo sabo ini uyo tala mi ko tala mi bijo ko pa sabo tala mi bos bos tala sabo bos bos mo sabo oh mo nya pa mo sabo ni amo ni nasi ko lo long jo na alu serbin sai kan dera tu ni oh kan single dera ai ata ai ai Lumar nga rin kumisaksak. Bukos. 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 Ay, nasa kanyang palong sumira. Duro me. Duro me, duro me. Isa. Ang nasi pa, nasi pa. Ang nasi pa. Ay, ayun yun yun. Pang panglima na yan. Ayan ko nakikita nyo. Pang lima na uyan ha. Pang limang sirya na yan. Bilangan mo eh, Ito, pang hapa na yung salang nito ha. Sige. Sambagsak, bata. Sambagsak. Sa. Sa. Dua. Dua. Halu. Bagot. Bagot. Oh, Sak-sak! Sak-sak! Ah! <laughs> eh, Sabo. Oh, Sabo! Sabo Kung iniisip nyo, ganun hmm. kalit kumain si Dagul. Nagkakamali ho kayo. Ayan oh. Tapos may bagay video ko para kayo din buto. Sige, ay, ay, ang gogo mo yan, kanan may tangkay, butol, batal. Oh, bis, bis. Wala na. So, sa inyo pong minala, baka hindi nyo, alam hindi nyo ang pinapakay si Dool, kayo. Oo, so, tiran mo si Brownie. Oo, yan, itang batang. Si Brownie, tiran mo. Tiran si Brownie. oh yan, itang batang ko. Oo, Sama mo sa Gwapings. Gogo mo Si Omari. Mark Anthony. Brownie. Brownie ka, Bruno Mars. Oo, yan. Tutok mo yan, kaming patis. Oo, nasi po, boss. Boss, ali, sabo, sabo.

Kung kung inaakala nyo, dede plus kanin plus ulam equals na ay. ano? Ay? Uh. Ah, Ayan. Yeah. Sige ba, baka, pata! O yan, o. Sa tinasakot eh. Lupap, pap, lupap, pap. Eh, <Hispanics> ay, ay, mo ay, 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 ay. Niyan, eh. Aw, ay, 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 wala nang linuto na para sa'yo. Sige, tuloy lang. Oh, yan yeah, ha? Oh. <laughs> <laughs> oh, yan, yeah, isa. Yeah, na. na. Okay na? Sa ulang, Uy! Naman? Ay, ka? <karang lage>, <laughs> <laughs> Ay, ka? Okay. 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 <laughs>